Nobena sa Banal na Awa, Ikasiyam na Araw.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa, at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat.
O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal na awa para sa aming lahat.
Awa. O banal na dugo,
Ako'y nananalig sa iyo.
O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako'y nananalig sa iyo.
O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal na awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli.
Umakyat sa langit.
Umakyat sa langit. Naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katoliko, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Amen. Amang na walang hanggan, inialay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na Jesucristo, na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matinis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap kamatayan ni Jesus. Ama na walang hanggan, inialay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mong anak na si Jesu Kristo, na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Banal na Diyos, banal na puspos na kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa ka po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. Banal na Diyos, banal na puspos na kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos na kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. Jesus,
Ako ay nananalig sa iyo.
Ikasiyam na araw. Winika ng Panginoong Hesus kay Santa Faustina, sa araw na ito, dalhin mo sa akin ang mga taong nanlalamig at ilubog sila sa kailaliman ng aking awa. Sila ang sumusugat ng napakasakit sa aking puso. Ang espiritu ko'y dumanas ng nakakatakot na pagkasuya sa hardin ng olibo dahil sa mga taong nanlalamig. Sila ang dahilan ng aking palahaw. Ama, alisin mo ang kalis na ito, kung loobin mo. Para sa kanila, ang huling pag-asa ng kaligtasan ay ang tumakbong palapit sa aking awa.
Lubhang mahabaging Jesus, ikaw ang kabuuan ng habag. Dinadala ko na ang iyong taong nanlalamig sa tinatahanan ng iyong lubhang mahabaging puso. Sa apoy na ito ng iyong wagas na pag-ibig, tulutang ang mga taong ito na nanlalamig na parang ang mga bangkay at nagdudulot sa iyo ng malalim na pagkasuya ay mukhang mapag-alab. O lubhang mahabaging Jesus, gamitin ang walang hanggang kapangyarihan ng iyong awa at akitin mo sila sa kainit-initan ng iyong pag-ibig at pagkalooban mo sila ng biyaya ng banal na pag-ibig sapagkat walang hihigit sa iyong kapangyarihan.
Amang walang hanggan, ibaling mo ang iyong maawaing pagtingin sa mga taong nanglalamig, na kabilang rin sa nakapaloob sa lubhang mahabaging puso ni Jesus. Ama ng awa, sumasamo ako sa iyo na alang-alang sa matinding paghihirap ng iyong anak at alang-alang sa kanyang 3 oras na pagdurusa sa krus. Tulutan mo sila rin ay magbigay puri sa kailaliman ng iyong awa. Amen. Mga papuri sa banal na awa.
Banal na awa ng Diyos na dumadaloy mula sa kalooban ng Ama.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na iyong pinakadakilang katangian.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na hiwagang di maaarok.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal na daluyan buhat sa hiwaga ng kabanal-banalang tatlong persona sa iisang Diyos.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masayod ng anumang kaisipan ng tao man o ng anghel.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng buhay at kaligayahan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na higit pa sa kalangitan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal ng mga himala at hiwaga.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na sumasakop sa buong kalawakan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bumaba sa lupa sa katauhan ng salitang naging tao.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bumugso mula sa bukas na sugat ng puso ni Jesus.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nakapaloob sa puso ni Jesus para sa amin at lalo na sa mga makasalanan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masayod sa pagkakatatag ng banal na katawan ni Jesus.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa pagtatatag ng banal na simbahan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa sakramento ng banal na binyag.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa pagwawalang sala sa amin sa pamamagitan ni Jesucristo.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na umaalalay sa amin sa aming buong buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na yumayakap sa amin lalo na sa oras ng kamatayan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nagkakaloob sa amin ng walang hanggang buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na umaalalay sa amin sa bawat sandali ng aming buhay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nagsasanggalang sa amin sa apoy ng impyerno.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nasa pagbabalik loob ng mga nagmamatigas na makasalanan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na kamangha-mangha sa mga anghel at di maaarok ng mga banal.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na di masayod sa lahat ng mga misteryo ng Diyos.
Ako ay nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nag-aangat sa amin sa bawat pighati.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na bukal ng aming kasiyahan at kagalakan.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na tumatawag sa amin mula sa kawalan patungo sa pag-iral.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na yumayakap sa lahat ng ginawa ng kanyang mga kamay.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na korona ng lahat ng iyong mga nilikha.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na siyang aming pinaglubugang lahat.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na matamis na kaginhawaan para sa mga namimighating puso.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na tanging pag-asa ng mga nawawalan nito.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos, na kapahingahan ng mga puso at kapayapaan sa gitna ng takot.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos, na kaluguran at lubos na kasiyahan ng mga banal na kaluluwa.
Ako'y nananalig sa iyo.
Banal na awa ng Diyos na nagpapaalab ng pag-asa laban sa nawawala nito.
Ako'y nananalig sa iyo. Para sa banal na awa ng Diyos, ako'y lumalapit sa iyong awa, mahabaging Diyos. Ikaw lamang ang tanging mabuti. Kahit na ang aking kapighatian ay matindi at ang aking paglabag ay marami, nananalig ako sa iyong awa dahil ikaw ang Diyos ng awa. At mula pa noong una, hindi pa narinig ni naalala ng langit o ng lupa na ang isang nananalig sa iyong awa ay iyong binigo. O Diyos ng habag, ikaw lamang ang makapagwalang sala sa akin at hindi mo ako itataboy kapag ako ay nagsisisi at lumapit sa iyong maawaing puso na walang tinanggihan kahit minsan, kahit na siya ang pinakamakasalanan, sapagkat ang iyong anak ang nagbigay katiyakan sa akin, higit na madali kung mawala man ang langit at lupa, kaysa biguin ng aking awa ang isang taong nagtitiwala.
Jesus, kaibigan ng pusong nalulumbay, ikaw ang aking kanlungan, ikaw ang aking kapayapaan, ikaw ang aking kaligtasan, ikaw ang aking kapanatagan sa mga sandali ng pakikibaka at sa gitna ng karagatan ng pag-aalinlangan. Ikaw ang nagniningning sa sinag na nagliliwanag sa landas ng aking buhay. Ikaw ang lahat-lahat sa isang kaluluwang nalulumbay. Nauunawaan mo ang tao kahit sa kanyang pananahimik. Nalalaman mo ang aming mga kahinaan at tulad ng isang mahusay na manggagamot, ikaw ang nagpapalugod at nagpapagaling, nag-aadya sa amin sa kahirapan. Ikaw ang pinakamagaling.
Pasasalamat. O Jesus, walang hanggang Diyos, pinasasalamatan kita dahil sa iyong di mabilang na mga biyaya at mga pagpapala. Tulutan mong ang bawat tibok ng aking puso ay maging isang bagong himig ng pasasalamat sa iyo. O Diyos, tulutan mong ang bawat patak ng aking dugo ay dumaloy para sa iyo. Panginoon, ang aking kaluluwa ay isang awit ng papuri sa pagsamba sa iyong awa. Minamahal kita, O Diyos, dahil ikaw ay ikaw lamang.
Para sa Ina ng Awa. O Maria, aking ina at mahal na Birhen, iniaalay ko sa iyo ang aking kaluluwa, ang aking katawan, ang aking buhay at ang aking kamatayan, at ang lahat ng kasunod pa nito. Inilalagay ko ang lahat sa iyong mga kamay. O aking ina, lukuban mo ng iyong malabirheng kapa ang aking kaluluwa, at ako'y gawaran ng kalinisan ng puso, kaluluwa at katawan. Ipagtanggol nawa ako ng iyong kapangyarihan laban sa mga kaaway, at lalo na laban sa mga nagtatago ng kanilang masasamang layunin sa likod ng mapagbalat kayong kagandahang asal. Palakasin ang aking kaluluwa upang hindi ito magapi ng kapighatian. Ina ng biyaya, turuan mo akong mamuhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, O Maria, isang nakakatakot na sundang ang itinurok sa iyong banal na kaluluwa. Maliban sa Diyos, walang sinuman ang nakauunawa ng iyong paghihirap. Hindi napadaig ang iyong kaluluwa. Ikaw ay matatag dahil kasama mo si Jesus. O mahal na Birhen, iugnay mo ako kay Jesus dahil sa gayon lamang ako magiging matatag sa lahat ng pagsubok at hilahil. At sa pakikipag-ugnay lamang kay Jesus, magiging kaaya-aya sa Diyos ang aking mga munting pagpapakasakit. O pinakamamahal na ina, patuloy mong ituro sa akin ang tungkol sa buhay na panloob. Huwag nawa akong madaig ng sundang ng paghihirap. O busilak na Birhen, paagusin sa aking puso ang kagitingan at bantayan mo.
Panalangin Santa Faustina. Santa Faustina, ikaw ang naghayag sa amin ng iyong misyon ay magpapatuloy kahit pagkatapos ng iyong kamatayan at hindi mo kami kalilimutan. Iginawad rin sa iyo ng ating Panginoon ang isang tanging karapatan na nagsasabi sa iyo na ibabahagi ang mga biyaya ayon sa iyong nais para sa mga taong nais mong bahagian at kung kailan mo nais na ibahagi. Sa pagtitiwala sa pananalitang ito, hinihiling ko sa iyong pamamagitan para sa mga biyayang aking kailangan, lalong-lalo na.
Higit sa lahat, tulungan mo kami na manalig kay Jesus tulad ng iyong ginawa, upang sa gayoy maparangalan namin ang kanyang awa sa bawat sandali ng aming buhay sa lupa. Amen.
Para sa biyaya na maging maawain sa kapwa. O kabanal-banalang tatlong persona sa iisang Diyos, kasing dalas ng aking paghinga, kasing dami ng pagtibok ng aking puso, kasing limit ng pagdaloy ng aking dugo sa aking buong katawan, sa libu-libong dami na aking hangaring purihin ang iyong awa. Nais kong ganap na mabago ng naaayon sa iyong awa at maging iyong buhay na larawan, O Panginoon. Tulutan mong ang pinakabanal sa lahat ng iyong katangian na walang iba kundi ang iyong di masayod na awa, ay dumaan sa aking puso at kaluluwa patungo sa aking kapwa. Tulungan mo ako, Panginoon, na ang aking mga mata ay maging maawain, upang hindi ako mag-alinlangan o humatol sa panlabas na kaanyuan, kundi tumingin sa kung ano ang maganda sa aking kapwa at tulungan silang mailigtas. Tulungan mo ako na ang aking mga tenga ay maging maawain upang matugunan ko ang mga pangangailangan ng aking kapwa at hindi maging manhid sa kanilang sakit at paghibik. Tulungan mo ako, O Panginoon, na ang aking dila ay maging maawain upang hindi ako magsalita ng makasisira sa aking kapwa, kundi ng mga salitang nagbibigay lugod at pagpapatawad sa lahat. Tulungan mo ako, O Panginoon, na ang aking mga kamay ay maging maawain at mapuno ng mabubuting gawa upang ang gawin ko lamang ay ang mabuti para sa aking kapwa at akuin sa aking sarili ang mga gawaing higit na mahirap at nakapapagod. Tulungan mo ako ng aking mga paa ay maging maawain upang madaliin ko ang pagtulong sa kapwa-tao at malabanan ang aking pagod at agam-agam. Ang aking tunay na kapahingahan ay nasa paglilingkod sa kapwa. Tulungan mo ako, O Panginoon, upang ang aking puso ay maging maawain, upang aking madama ang lahat ng paghihirap ng aking kapwa. Hindi ko ipagkakait ang aking puso kanino man. Magiging tapat ako kahit na sa mga inaakala kong magmamalabi sa aking kabutihan, at ipipilit ko ang aking sarili sa lubos na maawaing puso ni Jesus. Tahimik kong papasanin ang aking pansariling pagpapasakit. Nawa ang iyong awa, Panginoon, ang manahan sa akin.
Ikaw ang nag-utos sa akin na magsanay sa tatlong antas ng awa. Ang una ay ang gawa ng awa sa anumang uri nito. Ang ikalawa ay ang salita ng awa na kung sakaling hindi ko maisa sa katuparan ang gawa ng awa, ako ay tutulong sa pamamagitan ng aking pananalita. At pangatlo ay kung sakaling hindi ko maipakikita ang aking awa sa pamamagitan ng mga gawa at mga salita, mayroon akong laging maaaring gawin sa pamamagitan ng panalangin. Mararating ng aking panalangin ang kahit anumang hindi mararating ng aking katawan. O aking Hesus, panibaguhin mo ako ayon sa iyong sarili, sapagkat ikaw lamang ang makagagawa ng lahat ng bagay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.